Nalaman mo noong nakaraang aralin ang pagkakaiba ng pambansang pamahalaan at pamahalaang lokal. Natutuhan mo rin ang kwalipikasyon ng nagnanais na maging Pangulo at Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Ngayon naman, ating pag-aaralan ang papel na ginagampanan ng Kongreso sa ating bansa. Bago muli ang lahat, ating alamin ang layunin ng aralin. Pagkatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang maipaliwanag ang kahulugan, tungkulin, at istruktura ng Kongreso ng Pilipinas. Matukoy ang papel ng Senado at ng Kapulungan ng mga Kinatawan sa paggawa ng batas. Makapagbigay ng sariling pananaw sa kahalagahan ng Kongreso sa demokrasya. Ang kapangyarihang gumawa ng mga batas sa pamahalaan ay nakasalalay sa Kongreso ng Pilipinas. Bukod dito, ito rin ang samahang may kakayahang magbago at magpawalang bisa ng mga naunang batas. Ang Kongreso ay nahahati sa dalawang lehislatura o bicameral legislature. Ang Senado at ang House of Representatives o Kapulungan ng mga Kinatawan. Una nating pag-usapan ang Senado. Ang Senado ay mayroong dalawampu't apat na senador na ibinoboto ng mga mamamayan. Sila ay maaaring manilbihan sa loob ng anim na taon. Ang Senado ay pinamumunuan ng Pangulo ng Senado. Siya ang namumuno sa mga sesyon nito. Kapulungan ng mga Kinatawan o House of Representatives. Ang ikalabinsyam na kapulungan ng mga kinatawan ay binubuo ng tatlong daan at labing-anim na miyembro na hinalal mula sa kani-kanyang lehislatibong distrito mula sa mga lalawigan, lungsod, at munisipalidad, at mga kinatawan mula sa mga inihalal sa sistemang party list na nagrerepresenta sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ang itinalagang House Speaker ang tumatayong lider ng kapulungan ng mga kinatawan. Siya ay inihahalal sa pamamagitan ng botong mayorya ng mga kinatawan. Ang mga kinatawan ay nanunungkulan sa loob ng tatlong taon. Hindi sila maaaring maglingkod ng higit sa tatlong magkakasunod na termino. Ang mga sumusunod ay mga tungkulin at kapangyarihan ng Kongreso. Magpanukala at gumawa ng mga batas at resolusyon. Mag-aproba ng taunang budget ng pamahalaan. At magbunyag at mag-imbestiga sa mga usaping pampubliko tulad ng gawain o pamamalakad ng pamahalaan. Narito pa ang ilan sa kritikal nilang tungkulin.
Ngayong nalaman mo na ang tungkulin ng Kongreso, partikular ang Senado at Kapulungan ng mga Kinatawan, atin subukin ang iyong natutuhan sa pagsagot sa sumusunod na tanong at pagsasagawa ng gawain patungkol dito. Maraming salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo muli sa susunod na aralin.